Good day mga ka-agri. Sa umagang ito, mamitas tayo ng pomelo. Tara! <laughs> Yung kadalasan pagpipitas tayo, aakyat tayo, tapos abutin natin ano, sa taas. Pero ito, baliktad, bababa tayo. Pupunta tayo sa ilalim, tapos tatanggalin natin yung balot. Ito ka-agri. Ah, mabango na eh. Oh. So malamang hinog na ito. Tingnan natin ka-agri. Kusa nalalaglag to pagka hinog na. Pero ito eh, yan. Hinog na. Meron pang natirang isa. Mere. Pero ito, hindi pa masyadong maamoy. Ito maamoy na eh. Hinog na. So, tingnan natin kung ano itsura nito ka-agri. <laughs> Ito yung dati natin na uh, pinitasan. Um, sa unang uh, vlog natin sa pomelo, no? Uh, pero ngayon mas malaki ito sa ginawa natin, ano? Ka-agri, meron din tayo dito, oh, mga, kaya lang ito galing sa Divisoria, ito mga mangosteen. <laughs> Ayan. Marami tayong prutas ngayon. Tara, tikman natin ka-agri, tara! So ka-agri, good day. <laughs> Tuloy na natin yung uh, pagbiyak natin dito sa nakuha natin na uh, pomelo, no? So, eto na. Medyo mas malaki siya compared dun sa previous natin na uh, vlog, ano? So, inalaw muna natin siya na mag-sit pa for a few days at uh, hinintay natin na talagang mabango-mabango siya bago natin siya biyakin. So, ngayon, uh, eto na. Uh, tingnan natin, ka-agri, yung ating uh, pomelo. So, let's go! Ayan. Ayan o. Pink. <laughs> Yung nasa loob niya. <laughs> Mm. Ayan. Medyo mahirap din buk- magbukas ka-agri eh. Ito kaya na natin pagka ganito. <laughs> Eto na. Oo, mas malaki na siya ka-agri compared dun sa nauna natin, ano? So, balikan mo ay i-no-note ko dun sa description yung ating uh, previous na pomelo, no? Uh, opening. So, ito na yung improve. New and improved. Ah.
Sana mas juicier siya, ano? At mas sweeter. Sabi nga ng kanta, this time I'll be sweeter. Ano ba yan? Ayan, nakaka-agree. Woo! So, kailangan ko ng uh, makaka charming. Oh, makaka-share. Oh. Gusto mo? Michael, you want to taste? So, tikman na natin, ka-agree. Yun, oh. Pink. Ha? <laughs> Okay. May parang maliliit pa rin yung hibla niya, no? Ka-agree. Mm. Mmm! Mm, sarap! Ang tamis! Juicy siya. At uh, pagkasarap-sarap, ka-agree. Maganda nga pala pagka inaalagaan mo yung prutas. Yung puno. Um, tapos magre-reflect na siya dun sa bunga niya. Hmm?
Sino nagtanim?
Masarap.
Sino nagtanim?
Hmm.
Tanim-tanim niyo yan.
Tanim namin.
Yun.
Siyempre ako, ako bida dito. <laughs> Mm.
Sabi mo si Sidra. Ikaw pala.
Mm.
Nabibita na nga, hindi ko hindi kinakapit mo.
Sarap. Mm. Panalo, ka-agri. Yung tatay ko may tanim na ganito kaya lang puti yung laman niya. Ayan, meron kaming tanim ni Nanay Siding, oh. Maganda. Pink siya. At matamis. Hmm. So, tara na, ka-agri. Kapag may tinanim, may aanihin at may kakainin. Di ba? Sarap. <laughs> Enjoy natin, ka-agri. That's it. Uh, so, wait for our next vlog. O, kailangan ag- ka-agri, ano ba ang improvement na ginawa natin? So, dapat regular na nilalagyan din natin ng nutrients yung uh, pomelo. Tapos, um, meron din siyang organic, ka-agri, tapos nilalagyan din natin siya ng mga tea. Uh, from yung mga binubulok natin ng mga bagay-bagay, mga dahon, uh, mga pinagwalisan, ganyan. So, dati may manok tayo, so yung mga dumi ng manok, no, pagka nabulok na, yan, nilalagay natin sa puno. And of course, uh, huwag pababayaan yung water, ano, water management. Lagi ding kompleto dapat sa tubig. So, hindi na natin pinapatuyuan yung ilalim ng uh, pomelo, ka-agri. So, kaya ito, juicy at uh, masarap siya. Promise. Okay. Thank you, ka-agri, for watching. Bye-bye. Let's enjoy.